Ayaw ni Soup sa kahit anong blue house. Mag-stay siya dito sa pink house.
Stella, pupuntahan naman kita. Magkita tayo sa labas.
Ayaw ni Zack. Zack, gusto mo ba?
Eh, ayun yung rule eh. So lilipat ako.
Zack. Okay, yung mga losers, si Soup tsaka Zack, lilipat dun sa blue house. Sige na boys, sa tingin ko mag enjoy kayo dun. Yung mga basketball players tsaka bunnies, mag stay dito sa pink house. Okay? Hindi to fair! Kung lilipat yung mga boys sa blue house, dapat lahat ng boys lilipat! Pwera lang si Ice, hindi ko kaya magluto mag-isa para sa lahat. Okay, mas konting tao, mas maluwang. So sige na, yung gustong lumipat, kunin nyo na yung mga gamit nyo tapos umalis na kayo. Sige na. Diana, kailangan lumipat din yung mga basketball players. Makinig ka, hindi ikaw yung nagsiset ng rules dito. Kung gustong lumipat ng mga losers, edi lumipat sila, pero yung mga basketball players, mag-stay dito. And yes, Salina, kung alam lang namin na magsiset ka ng rules dito, lahat ng tao sa country house magbo-vote against you. Aalis ka dito. Dun ka sa Blue House. No, thank you. Tumira na ako dun ng one hundred years. Tama na yon. Eh di wag ka na mag-show off kasi walang may gusto. Okay guys, let's go.
Kung sino ililipat sa Blue House, tara, mag-impake na tayo.
Bravasti, magpa-party ka everyday.
Tayo masusunod dun, okay? Apir! Mismo.
Boys, mamimiss namin kayo. Girls, tumahimik na nga kayo dyan. Yung boys nyo, ten meters away lang dito sa house natin. Tama na nga yung pagdadabog nyo. Sa tingin ko, ang cool na yung mga boys nandun sa Blue House. Solo natin tong buong bahay.
Baby, wag mo ko mamimiss. Bibisitahin naman kita eh. Didisiplinahin namin yung mga losers na yan. Kami yung pinaka-cool dun.
We love you so much, boys. Boys, mag-empake na nga kayo dyan, tapos lumabas na kayo dito sa kwarto namin. Hindi ko kayang panoorin tong mga iyakan na to.
Okay girls, see you. Bisitahin nyo kami anytime, okay? Sige na, bye. Bukas lagi yung pinto namin para sa inyo.
Bye-bye! <laughs> Oo, iyakan hanggang mamayang umaga. Pwede ba? Ihinto nyo na nga yan. Frogs! Okay, sige, hindi na kami iiyak. Yan.
Loren, huwag mo na akong pigilan. Nakapag-decide na ako. Lilipat ako sa Blue House.
Hindi, Dima. Katapusan na. Ayokong lumipat ka dun sa Blue House.
Katapusan na? Okay, lilipat lahat ng boys dun. Ano ako? Special?
Oo, para sa akin. Ikaw yung pinaka-special. Dima, mag-Coach Abby at Teacher Mike, ha? Hello, Coach Abby. Minsan yung mga desisyon, ginagawa ng wala ka. Nag-decide kami ng mga girls na lilipat yung mga boys sa zombie house. Kung saan nakatira dati si Salina tsaka yung mga brothers niya. Okay, Coach Abby? Coach Abby, comfy house yon. Magugustuhan ng mga boys doon. Coach Abby, imaginein mo na lang kung gaano kalinis dito. Walang mga boys, walang kalat. Makinig kayo, girls. Hindi ba sobra yung ginagawa nyo? Nagdedesisyon kayo ng walang mga adults? Coach Abby, actually, administrator ako sa school. Pwede akong gumawa ng mga ganyang desisyon. At final na yung desisyon, Coach Abby. Ayaw naming tumira yung mga boys dito sa country house. Itong country house na to, para lang sa mga girls. Feeling ko, girls, hindi to magugustuhan ng iba. Tingnan natin kung magwo-work out. Si Coach Abby, nangengialam sa atin. Yana, walang pwedeng makialam.
Walang lugar yung mga boys dito. Magkakaroon ng bagong buhay dun sa zombie house. So girls, mag-set tayo ng meeting para ma-explain natin sa lahat. Alam na ng mga bunnies. Hindi lahat. Hindi pa alam ni Diana tsaka Smiley, yung main couple of the